Okay, TETANO TETANO TAKE 1 Nandito tayo ngayon sa Art Display, HH Art Display So ang ating uh, sponsor for this video is Octi De Los Santos Cloth Artist Cloth Master Artist Ito siya So pag-usapan natin ngayon public service is TETANO teta di ba? sabi ng magulang? Nako, kinakalawang yung nakasugat sa'yo, baka matetano ka, ganun. Di ba laging ganon? So, niisip ng tao na baka matibo ka, mateta ka, no? So, so pagka na ka ng pako, punta ka sa doktor, anti tetano no, sasaksakan ka, no? Pag nasugat ka, na scrape ka ng mga talim na bagay, tetano, anti-tetano. Pag nakagat ka ng aso, anti-tetano. Diba? Laging ganun. Lalo na pag may kinakalawang. Kaya iniisip natin, ano ba yung tetano? Kalawang ba to? Ano ba talaga ang Di Diba? Sabi, huwag ka magtapak. No? Pero ito palang tetano ay isang bakteriya. Tetano. Sa English ang tawag niya, tetanus. Ah... Uh, ito pala ay isang uh, pag tinawag na nagkaroon ka ng tetanus ito pala ay isang acute disease of the nervous system ibig sabihin ang titirahin itong virus o bacteria na to uh, or microorganism virus, bacteria, microorganism ay ang titirahin ito is nervous system kasi pagka ang nervous system natin ay wala sa ayos lahat ng sakit mararamdaman mo hindi lang yung for the particular time isan yung yung pag-iisip mo, yung balance mo, yung paghinga mo, yung pagtingin mo lahat yan maapektuhan, muscles spasms, so, yun ang pinaka tina-target niyan pag ka. Yung muscles mo, yung muscles spasm, no? Kaya etong buti na lang ngayon dahil na may anti-tetanus sa vaccine na na tumatagal ng liman taon na pag nagpa-booster ka at tumatagal ng liman taon konti na lang ang namamatay dito ang namamatay dito siguro nasa 500 na lang isang taon no, sa mga liblib na lugar tapos uh, saan ba na rin makukuha itong bakterya na to ang pangalan nga pala ng bakterya na to ay uh, Clostridium tetani yun ang pangalan ng bacteria virus na to uh, Clostridium tetani So nakukuha ito sa uh, nakukuha ito sa lupa sa alikabok at galing ito sa mga bituka ng tao at ng hayop no so lumalabas to sa bituka ng tao at hayop sa pamagitan ng pagdumi. no pag dumi mo yung tao hayop sa sa lupa So, madudurog siya, no? Tapos, ahalo na siya sa lupa. Yun ang dahilan kung ba't sinasabi ng magulang nyo na huwag kayong magtapak sa lupa. No? Dahil nandun nga yung yung bakterya, yung virus ng tetanus, ng tetanus. Nandun sa lupa. So, ito, kung, kung ito eh, kung wala kang sugat sa paa, okay lang. Hindi naman siya papasok sa balat. Kung mapasok to sa mga may, dati nang may sugat. Alimbawa, may sugat ka sa paa, tapos naglakad ka sa lupa, papasok dun sa pa sa talampakan mo na may sugat. Dun papasok yung tetano. No? So, minsan din natin pinapansin yun parang wala lang. No? Kasi nga, dahil wala namang namamatay, hindi na makagaya ng, ng cancer o COVID. No? Talagang maraming namamatay. Pero ito kasi tetano, wala ka naman naririnig na namatay sa tetano, ganon. Eh diba? maski yung sa rabies nga, hindi eh, mo na narinig masyado kasi pag nakagat ng aso, hayop, libre naman sa munisipyo yung sa health center yung pagka uh, anti-rabies, di ba? So ganun din sa tetanus, no? pagka eh, usually yung na binibigyan ng tet, na anti-tetanus diyan, ah, uh, tsaka mura lang, no? Alam ko 50 pesos nga lang eh. Pag na pagka ang binibigyan ng anti-tetanus ay eh, mga nasasaksak, na aksidente, no, o e, eh, sumisimplang sa motor, sa bike, kasi kikita mo na na gumasgas sila sa kalye, no? So, sa kalye, marami naglalakad doon, maraming yung ulan, dadalin yung lupa, yung ulan sa bundok, di ba? Kung saan dumudumi yung mga hayop, dadalin yun sa sa kalye, no? So, pag sumimplang ka sa kalye, pwede mo makuha yun through your cuts, no? Through your sugat. Ngayon, ano yung simptomas ano mangyayari sa iyo pagka hindi ka pag tinamaan ka nito at hindi ka nagpa-check, no? Mangyayari sa iyo, unang-una simptomas nito, lock jaw. Maglalakto. Kasi ang titirahin nito, muscle spasm. Matinding muscle spasm mararamdaman mo. Buong katawan magsisimula yan dito sa sa jaw, sa likod, magsisimula yan sa sa dito dito may hirap may hirap kang lumunok no tapos ang matindi nito yung muscles dito sa ano sa paghinga ginagamit mo sa paghinga ng muscle hindi mo na magagamit kaya ang karamihan na kinakamatay ng natiteta no hindi makahinga kasi yung mga muscles niya na ginagamit sa paghinga ay naninigas na no muscle spasms masakit ito alam mo parang pinupulikat masakit ito yung masakit magkaroon nito parang pinupulikat tapos pagka hindi mo pa rin pinatingin to, aabot ng mga naabot ka ng tatlong linggo. Tatlong linggo, ano, talagang hindi ka mapapakali. Pagka maabot ng tatlong linggo, may tama ka pala, may tetano ka pala. Tatlong linggo, hindi ka mapakali na restless na, restless na. Tapos pag tuwakbo ka sa ospital, ang aasikasuhin kagad ka nila 'yung paghinga mo. Lalagyan kanila, lalagay kanila sa chamber para magkaroon ka ng artificial na paghinga kasi alam nila na ikamamatay mo yung ano yung hindi mo paghinga no so tapos uh, yun nga pala yung pag ikaw may teta no, uh, magiging ano ka magiging sensitive ka sa mga ingay sa mga humahampas na pinto sa lumalagitik na bagay no magiging sensitive ka magiging parang rabies din mag lahat ng bagay na sharp sharp sound yung mga bumabagsak yung mga bigla nagpipreno na sasakyan may irita ka dun magiging, magiging irritable ka at pwedeng mag trigger ng attack no? magkakaroon ka ng panic attack yun, biglang ganun pagka may bumagsak panic attack agad na ang matindi nun, pag nagpanik at ka, mag ispasam yung buong katawan mo, tapos titigil na yung functionalities, maano ka na yung, yung muscle mo hindi nagagana. Mapupulikat yung buong katawan. Eh, pulikat nga lang sa isang, sa binti, di ba? sakit na. Ito sa buong katawan. Uunahin niya rito sa mukha. Ano ba? Pagka pumunta ka sa doktor, ano bang bibigay sa iyo? Siguro kung kahit na sabihin na natin dalawang linggo mo nang tinitiis 'yung mga ganong lakcho kasi pag naglakcho ka na, pumunta ka na sa doktor, no? May pag-asa pa 'yon. Kaya konti lang namamatay kasi nagagawan pa ng paraan. Ang bibigay sa iyo ng doktor ay anti-tetanus globulin. 'Yun ang pangalan, anti-tetanus globulin. Tapos sasabayan niya 'to ng antibiotics, syempre dahil nasugat ka, di ba? Tapos sasabayan niya ng anti-convulsants, yung para hindi ka mag-convulsion. Kasi yung convulsion, yun na magsisimula no pag-atake sa paghinga mo. Tapos bibigyan ka ng sedative para kumalma ka, para hindi ka na magulat-gulat ng mga mga biglang-biglang ingay, no. Oo. So, ang problema kasi nito yung mga sanggol, no? pag yung mga sanggol kasi maliliit pa sila hindi pa masyadong matibay yung katawan nila malalaman mo na ang sanggol ay na tetano kasi itong tetano ay sadly pwede mo rin makuha sa kagat ng insekto no agat ng insekto ng sabihin na nating ipis di ba mga ipis kung napuntahan nila yung mga bata kasi amoy gatas di ba di diba, amoy gatas sila so pupuntahan ka yung ano, mga paa, ang daliri sa paa. So, pwede makuha ng baby yung tetanus mula doon sa ipis kasi yung ipis, 'di ba, kung saan saan 'yan, 'di diba? Sa lupa, 'di ba? Madumi kasi at nangyayari uh, uh, mangyayari sa bata para malaman mo kung na tetanus siya eh painful painful crying no tas ayaw magpa ayaw kumain ayaw magdede ganun tapos iyak nang iyak tapos balisang balisa no kaya ito pag ang bata ay lumaki-laki na ng konte, binibigyan siya ng mga booster shots nung uh, anti o ganoon no sa sa matanda naman sa matanda masakit ang ulo sa simula masakit ang ulo nilalagnat stiff neck nahihirapang mumuya. tapos masakit ang jaw lock jaw lock jaw talaga ang may sintomas nitong tetanus ngayon, ito pa, ganito ka sensitive to. Ang tetano, pwede mong ibigay sa buntis, no? Pwede mong isaksak yung anti-tetano sa buntis, ganun. Ganun siya ka safe. Tapos bakit sinasaksakan ng anti-tetano ang buntis? Eh hindi naman siya Alam mo kung bakit? Magugulat ka. Nalaman ko lang to lately na yung pala, syempre pag nanganak ka, 'di ba, gumagamit mga instrumento, yung mga bakal-bakal, no? Although sanitized naman 'yun, di pa rin nila na baka meron pa teta na kumapit doon sa mga bakal kasi nasa hangin, di ba? Kagaya na sinabi ko kanina, nasa dust and nasa soil. Kasi yung soil, di ba? Kung meron ng mga teta, no, yung meron na nadurog na yung dumi ng tao, ng hayop na may teta, no, kasi di ba galing sa bituka, hahanginin yun, sasama sa dust. So, pwedeng, kung kasama na sa dashboard pwede na mapunta sa sa mga gamit pang panganganak. Eh, hindi naman siya kumakapit sa balat, di ba? Hindi naman tayo pwede matetanong dahil sa balat lang. Kakapit yun sa mga gano'n, mga operasyon, di ba? Mga cesarean, di ba? Isi cesarean, so magkakaroon ng open wounds. So, yun yun. Kaya, pati yung anti-tetanol binibigay sa mga mga anak. No? So, yan. Na-break na natin yung myth na sinasabi natin na ito ba ay galing sa kalawang? So sadly hindi kasi ang kalawang ay ano yun, iron oxide. So yung iron na exposed sa oxygen sa hangin lumalabas yung kalawang, no? Kaya iron oxide ang pangalan ng kalawang, no? So galing sa lupa, totoo. Totoo 'yung sinasabi ng magulang natin. Huwag ka magtapak, galing talaga sa lupa, no? Pero yung iniisip natin na ito ay isang chemical ay hindi pala no ito pala ay isang bakterya no Clostridium tetani tetanus nakakamatay peace